Hello mga kasuper, kasari, katindera, kanegosyo! Good morning po sa ating lahat. Good morning! Time check is eight eleven A M So eight eleven na tayo mag-aalmusal. Kanina pa tayo uh, nakapagbukas ng tindahan, mga four forty-five A M nakapagbukas tayo ng tindahan. Pero ngayon lang tayo mag-aalmusal kasi naman habang tayo ay nagbabantay ng ating tindahan, super tamad kong kumilos. Heto, at ko'y nag-edit-edit muna tapos nanood tayo ng Batang Quiapo. Siyempre, hindi yan mawawala sa atin. Kung hindi man natin mapanood sa gabi, pinapanood ko yan sa umaga habang ako'y nakapupo. O, diba? Uh, alam ko naman na, na marami nang nakakaalam tungkol kay Pupo kasi bilang nanay at lalo na kapag single mom ka, talaga lahat ng pagkakakitaan ay papasukin mo, diba? Ang kagandahan kasi kay Pupo, ah, nasa bahay ka, mas maganda siya kasi pagka working mom ka, hindi mo na siya maharap kasi kailangan mo talaga mag-live ka or mag-C S ka sa, sa isang araw. Kasi nga, dun pumapasok yung points mo. Kung hindi ka mag-C S or hindi ka magla-live, hindi ka magkakaroon ng points, hindi ka sasahod kay Pupo. So, ayan, merong bigay ang, uh, uh, may pasalubong yung anak ko, dumating siya ng mga past five A M yata yun kasi nga nag-grab yung aking panganay. So, pinasalubungan niya ako ng aking favorite na big, uh, big bite from seven eleven. Ayan, hindi pa nga siya nababawas. O, ininit ko lang siya kaya ininit ko yung tinapay niya kasi ayoko kasi sa tinapay yung ano, yung alam nyo yun, yung puti. Gusto ko talaga sa tinapay yung medyo toasted sana siya, yung medyo konting sunog. Ayan. Ininit ko siya para mas masarap siyang kainin. Tapos, meron din siyang kasama, diba, sterilized Bear Brand. Ang tagal na natin din nakakainom nito. So, syempre, dahil nga almusal, hindi mawawala yung ating kape. Ayan. I love Eton from my previous company, previous job. Ayan. So, dahil nga September twenty-four, twenty twenty-four today at Tuesday, wala rin pasok ulit yung ang mga estudyante dito sa amin sa Laguna. Kasi nga, uh, Yulo Day, hindi naman buong Laguna na ano, kumbaga dito lang sa part ng lugar namin dito sa Laguna, walang pasok ang mga estudyante dahil nga yun nga Yulo Day yung tinatawag. Yulo, siya kasi yung may-ari talaga sa buong lugar ng uh, Canlubang. Siya yung nagmamay-ari. Kaya siya yung tao na pinakamayaman dito. Ayan. Yulo, siya yung tinatawag, uh, tawag sa kanya is Yulo. Ayan. Parang mga Kastila name, di ba? Yulo. So, mag-aalmusal muna ang tindera bago tayo magpatuloy sa ating vlog for today.
Kahapon, meron tayong nabili kay Ultra Mega na yung free niya. So, ito kasi yung naka-buy seven get one free na Bear Brand Choco. Yung free niya is butas siya. So, bumalik ako kay Ultra Mega. Ah, after ko mag-breakfast, ayan, so napalitan lang yung, ito, yung mismong butas lang yung pinalitan nila. And then, dahil nga nandun na tayo kay Ultra Mega, sinamantala ko na rin maghanap ng mga ibang chichirya na hindi pa nila nakikita dito sa ating tindahan. Ito, itong Alibaba is, uh, matagal na rin ako hindi nakapagtinda nito, kaya bumili na rin ako kay Ultra Mega. So, mas mura yung mga chichirya nila doon compare mo doon sa suki ko ng grocery. Mas marami yung mura nila doon na chichirya. So, bali, dalawang uh, flavor ng Alibaba ang aking nabili. Tig five pieces. Ito, nacho cheese flavor. Tapos, ito naman ay sweet corn flavor. five pieces din ito. Tapos, mas mura doon yung Piattos kay Ultra Mega kasi doon sa suki kong grocery, fifteen point seven five. Sa kanila is yung Piattos na ito ay fifteen point four zero. So, yan lang yung mga nabili ko sa mga chichirya kay uh, Ultra Mega kasi one day lang naman ang dala kong pera pagpunta doon. Kasi ang plano ko lang sana is bibili nga lang ako ng mga ng, ng Cobra doon sa grocery ng palengke. So, bago ako nagpunta doon, pupunta muna ako kay Ultra kasi may, medyo mas malayo kasi si Ultra kaysa sa grocery sa palengke. Plus, ito, bumili na rin ako ng ano, kasi da, balak ko sana dadaan pa ako sa suki ko ng grocery para bumili nga nitong wash sugar. Kaya lang, doon na ako bumili kasi mas mura pala. Ayan, yung one fourth nila na ito, sulit, ultra sulit, ultra sulit na brown sugar. So, hindi pala ito wash sugar, brown sugar. Ano, seventeen point seven five? Ah, hindi. Bali, seventeen point four five cents pala ang price nitong brown sugar. So, mas mura pa, pa rin siya kay Ultra Sulit, ay kay Ultra Mega compare mo sa suki ko ng grocery. So, bali five pieces ang binili ko nito. Kaya lang, ang problema nito guys, kasi marami ako doon na mga nakita na mga nagmo-moist siya. So, ito lahat yung napili ko, five pieces na lang. Dapat six pieces. Ito yung napili ko sa mga walang moist. Tapos, nakabili rin ako ng Sister na Night Plus. Naubusan ako nito ilang araw na eight plus one, twenty-four point three five. So, bumili ako ng dalawang balot nito. So, tapos itong Zonrox naman na original, doon sa suki ko ng grocery ay ano siya, um, nine point one five cents. Sa Ultra Mega naman is nine pesos lang. Nakabili rin tayo ng Colgate na charcoal. O, tama, charcoal to. So, naka-buy eleven plus one siya. eleven get one free, one hundred point seven zero. So, yun lang ang nabili natin kay Ultra Mega. Plus ito, nakabili tayo sa suki.
Grocery ng palengke, ayan. So, bali, isang kaha lang ng uh, Fortune Green, isang kaha ng Marlboro Blue, at saka yung Nissin Ramen Creamy Seafoods, six pieces, thirteen point seven five. Same price lang din doon sa suki ko ng grocery.